Ilocos News Online.
Ay, yes po, masaya and successful. Masasabi po natin successful ang ating lakad sa Taiwan together with our advisor, si Sir Mon Manotok. Siya ang ating kasama at nag-introduce dito sa ating mga possible na magiging partners and investors dito sa bayan ng Pagudpud from agriculture, fishery, tourism, hanggang sa technopark and manufacturing ng industrial areas natin. Yan ang mga napag-usapan natin na possible na mga investment opportunities ng ating mga magiging partners from Taiwan.
Sir, mukhang may mga farmers natin na ipapadala sa Taiwan.
Yes po, actually, isa yan sa mga unang ventures na gagawin natin together with the Taiwanese partners with regards sa rice plantation. Siyempre, ang gusto po natin kasi, yung i-address yung problema natin, yung mahal na presyo ng ating bigas. Ha? Yan yung isa sa mga gustong gawin ng ating mahal na Pangulong Presidente Bongbong Marcos. So, with the help of Taiwanese technology, we're hoping na makakatulong tong sa ating pag-address sa problema sa palay.
Ilan yung pupunta sa farmers natin?
Well, so far, ang target namin is 10 farmers, but sadly, mga 6 lang yung ating nag-confirm na mga farmers natin.
Gaano katagal yung nila dyan, sir?
2 months yung training. Lahat sagot ng ating mga partners sa Taiwan kasi ang gusto nila, they will be investing here with regards sa palay production natin.
So, kumusta yung po na, sir, yung tech hub po natin dito sa
Well, ongoing. Nasa ano na tayo, masasabi ko, nasa siguro 30% yung mga nagagawa na natin doon sa area. Medyo maluwang yun, 11 hectares yung agro-industrial hub natin. And yung sa processing natin sa coconut, nasa 90% na. Same with the dairy. Actually, nag-fail lang yung bidding sa ano natin, yung ilalagay natin sa dairy. Kasi yung pinasyalan ng ating back yung ano, naubusan daw ng supply yung bidder natin, kaya na-fail yung bidding natin. So papaulit natin ulit para at least magamit yung
Il.